Mga boss, di ko na kayo nabalitaan dahil nagkasakit ako. Ito ang engine support ang rumi. Yan, o. <laughs> Stock engine support out. At JRP engine support in. Yan. Itong sinasabi ko sa inyo, yan, o. Lasak. Yan. Lasak, o. Hindi na pwede ito. Ay, dito nga pala nagkasakit din ako. Yan. Dahil nag-lock dito, nag-lock yung nut niya. Yan mga bolts. Yan, o, nag-lock yan. Nagkasakit ako. Yan, nag-butane ako. Yan, o. Yee, stance. Yan. Ha, di na natapos ang gastos. Aray ko. Ayan, dyan muna yan. Dyan muna yan. Pahinga na ako. Mga boss, salpak ko na to. <laughs> Wala nang pahinga. Ito, susunod ko na lang papalitan. Wala na akong pera. Yan, wala na akong pera. Sige. Nagastos. Ang hirap kapag walang trabaho. Uy! Eh. <laughs> Yung bangko na eh, may kaayan yan, masira yun. Yan. It's salpakan time! Yan. GRP! Shit! Yan, salpak ko na. Iyo, mga boss, napagsalpak ko ng engine support. Yan o, GRP. Eesh. Lumayo-layo na. Yan, salpak ko na yun. Yo, mga boss, si street bike na nga.
Wow.
SB, SB. Yan o. Shit. Shit. Nakalitaw ang GRP Thailand. Yan o. GRP. Yee! Bumaba na oh. Ay, oh. Ay, parang ano na lang ngayon. Tingnan nyo. Sa likod. Tingnan nyo, shock. Oh, shock pa lang. <laughs> Oh, wala pang tabas yan eh. Bigyan ko muna ng tabas dito. Dito, tabas, tabas. Yan. Salpak eh.
Yan. Ayan, natapos na ang problema. Shit. Eee, shock. Shock na lang ang pangit. JRP, baka naman. Kahit shock lang. Yan, oh. Yung mga boss, natapos ko na ang SB natin. Ih, ano to? May nalitaw. <laughs> Pasok ang tubig sa likod ko. <laughs> Yan, oh. Shit, street bike na nga yan. Montage.